Yo, magandang gabi, SilverVoice TV. Nandito po tayo para punahin na naman po at questionin Senadora Imee Marcos at ang inyo pong mga alipores dyan sa Senado. Kayo po ba ay nag-uulyanin na? Ano ho? Hindi nyo na po ba maaalala ito? Ayuda sa Kapos ang Kita Program. Sabi po ni Senadora Imee Marcos at kanilang mga alipores dyan po sa Senado, ay hindi daw po nila alam yan, yung AKAP na programa, mga kaibigan. Himayin po natin. Bakit po kayo may pirma sa 2024 General Appropriations Act kung wala po kayong ideya dyan sa AKAP? Ay nako, Senadora. Ayan po, may lagda po kayo nung isinagawa yung bicameral conference sa pagitan po ng sa inyo dyan sa Senado at ng Congress. Ngayon, paano nyo maitatanggi yan? At dyan po sa papel na yan, nakasaad po na kayo po, Senadora Imee Marcos, ay sumasang-ayon sa proposed budget na 27 billion para po dyan sa programa na yan. <laughs> Huwag niyong sasabihin na pineke na naman ika ang aming mga pirma. Parang narinig ko na yan ah. Yan din yung sinabi ninyo nung kasagsagan ng iskandalo sa pork barrel scam ni Janet Lim Napoles. Hindi po ba, Senator Joel Villanueva? <laughs>